Magandang araw, Marinduqueños! Magandang araw, Pilipinas! Ah, nandito pa rin po tayo ngayon sa Marinduque Expo area. Ah, kung kanina ating ah, ipinalabas ang mga lokal na mga produktong meron dito sa Marinduque Expo, ngayon naman, nasa aking likuran ay ang stall ng ah, Talk and...
Lang, kakanselo na ulit.
Ah, ayan.
Ano, pag-video-video pa yan.
Ayan, pasensya na po at tayo'y nawala. Pero bumalik naman kami. Sana all. At ngayon naman po ay ating makakapanayam si...
Marihin.
Si Marihin.
Oo. Magandang magandang ah, araw po mga marihin nating maliligat sa Marinduque. Ayan, thank you so much po at pagbati mula sa Team Marihin and Smart. Hatid po ninyo ngayong hapon o hatid namin ng Smart ang Surf Saya promo dito sa Expo Arena, Moriones. Ano? So syempre, kami po bilang sponsor ng ating ah, event ngayong taon sa Moriones Expo ay bumabati ng ah, Happy Lenten po sa inyong lahat. So, ayan.
Sir, nabalitaan ay Marihin, akin pong nabalitaan ay meron daw pong ino-offer na promo ang ah, bukas ang Talk and Text.
Oo.
Ano po ito? Maaari niyo po bang ah, sabihin sa ating mga viewers kung ano ito?
Ah, ayan po. Ah, hatid po ng T N T ang Surf Saya promo. Ayan, pangmalakasan na ito, no? Bongga na ating setup dito sa ating, ah, ayan, dito po sa ating Expo Arena, makikita ninyo, bukas po magi-start ang aming Surf Saya T N T promo. Kung saan, kayo po bilang mga subscriber ng T N T, pwede po kayong, ah, mag-, bumili sa amin ng SIM card for tomorrow. Tapos, ah, yung pong aming SIM card, kailangan maloadan natin siya ng thirty pesos para kayo magkaroon ng freebies.
Wow. Ano naman po yung mga freebies?
Ang freebies namin po, pwedeng pizza or milk tea for tomorrow. Ayan.
Saan po nila ma-avail yun? Saan po nila, sir, ma-avail?
Dito rin mismo, sa booth namin.
So, ano po yung <laughs> kanilang mechanics?
Mechanic. Ah, bale, ganito yon. Pag, ah, halimbawa, bumili na sila ng SIM card sa amin, tapos nagpa-load sa amin, ah, meron kami ditong mga games like this puzzle. Papagulungin lang nila yung puzzle na malaki. Yan. Kung ano po yung makuha nilang freebies, yun yung treat nila. Meron din tayong, ah, uh, what's this? Parang jigsaw puzzle din siya.
Opo.
Oh, lalaroin.
Parang rubrics. Para pong rubrics.
Yeah, rubric. So yun, parang ako'y nag-interview sa'yo, no?
Opo.
Ano pong masasabi niyo sa aming setup? Ah.
Ayan, inyo na pong bisitahin ang ah, kanilang stall dito sa ating Marinduque Expo. At talaga na, ah, mensahe po, ano po yung ano?
Magandang hapon po sa ating lahat.
Ayan.
Ayan.
Mensahe.
Ngayon pong hapon ay tutunghayan pinaka, isa sa pinakamagaling na wood carver o mangungukit dito sa atin sa lalawigan ng Marinduque.
Ayan. Ang mensahe ko lang po mga Marine, ano, huwag kayong magpatumpik-tumpik pa, huwag na kayong masyadong gumala ng malayo. Nandito po sa Expo Arena ang hatid ng T N T Surf Saya. Ayan. Pagbati po mula sa T N T at ng Smart Communications, handog po ng Center Express at ng ating Smart Mayora na si Ma'am Nina Festintan, ang Surf Saya pang malakasang promo ng T N T.
Siya po ay masasabi kong mahusay dahil siya po ay kayang umukit ng uh, sari-saring kapistahan po.
Ayan. Maraming salamat po. Isa pong karangalan ang makapanayam ka ngayong araw.
Kung ang gusto mo po ay maskara mo ay kamukha mo, kaya
Ayan.
Thank you po.
ka rin pong gumawa ng maskara na mismong nakahawig ng iyong mukha.
Ayan, maraming salamat din po sa Smart Communication at kay Ma'am Ninay Labrador Festin.
Siya po ay taga mataas na bayan sa bayan ng
Muli po, ako po si Hannabel R. Marquez, nag-uulat mula sa sentro ng Pilipinas.
At uh, siya po rin po ay awardee noon na natatanging isang